Okay guys, welcome back to our channel. Ngayon, nandito tayo ngayon sa General Trias, Cavite. Ang gagawin natin dito is itong Hyundai Accent ni Sir. Kung matatandaan nyo yung dati nating vlog about dun sa DCT. Kasi ito yung DCT nito, dun sa release bearing, maagang nasira. Kasi itong model ng sasakyan ni Sir is 2018. Yan, kung matatandaan nyo, iisa lang may-ari nun. Ngayon, ito, ang problema naman ngayon nung sasakyan ni Sir, itong kanyang crankshaft pulley. Pakita ko sa inyo. Bukasin natin itong alternator. Okay guys, welcome back to our channel. Rescue na naman tayo. Ito yung crankshaft pulley ni Sir. Yan. Kung makita nyo, biyak, di ba? Yung ito kasi, goma lang to. Kaya katagalan, kapag ka, syempre, ginagamit, umiinit yung makina, umiinit din tong pyesa natin. Tapos, syempre, kapag ka lumamig, kasi ang goma kasi mas madali siyang masira kapag ka pabago-bago yung climate. Kunyari, may iinit, lalamig. Unlike kapag ka sa ibang bansa, sa mga parting, yan, mga Amerika, Europe, sa malalamig, matagal masira yung mga ganito. Kasi dito sa atin, minsan uulan, tapos iinit ng matindi, kaya madaling masira. Yan, ito, makikita nyo, yung pulley ay naghiwalay. Yung kapiraso o yung nasa gitna nito, nandun pa sa crankshaft. Tatanggalin natin. Pagkakabili pala nito ni Sir is nasa 6 plus, sir, no? 6 plus siya.
Eh, try mo ikot, boy.
Papalitan na rin ng belt. Si Sir nakaramdam ng ano dito, nung habang dinadrive niya, buti nadala pa nga ni Sir dito eh. Naramdaman na ni Sir na parang may mali o may nagmamalfunction kasi lumabas yung battery indicator, tapos nawala din yung aircon, din nawala din yung nagkaroon ng ano, parang overheating kasi
Mamaya, ikaw baka ikakrang ko.
Try mo paikutin, kailangan ko.
hindi na mag-drive yung mga ano dito, yung mga ibang parts katulad ng water pump, alternator, yung mga kasi mga dinadrive ng ating crankshaft pulley. Yan.
Kakrank mo pa ba ito? Hindi na.
Ayan, kakrank natin yan.
Kakrank ito. Hindi ito ko.
Kunin yung power handle.
Crank lang para madali. Yung ginawa natin. Dalawang pitik lang. Dalawang pitik lang.
Okay. Up. Isa pa. Up. Saglit lang ha. Saglit. Sabi ko. Up ya. Maya. Okay. Okay. Up. Saglit. Mamaya. Tatingnan ko kung naluwag. Hindi pa. Ha?
Lagot, lagot ko ng tunog.
Sige.
Sige, ako dyan.
Maganda yung mahalaki ang play eh.
Hindi ganito kuya ka na. Kailangan solid eh.
Maganda, maganda yung buka. Para pag sinaltik. Eh, kasi mahaba yan.
Oh, pitik. Up. Ge. Ge. Tigas talaga. Yan, ito yung ating bagong pulley, kakabit na.
Subok Subok na namin yan.
Nasaan na yung natira? Kepler, ito. Yun.
Pinahirapan kami.
Yan.
Di ba yung ano yung sa'yo na yun?
Yung ginawa namin.
Ano, gasoline?
Diesel yan.
Diesel. Yung ginawa namin tatlo sa Quezon, ano tawag ito?
Ito yung likod niya. Iwan. Sige, kabit mo na yan. Ito yung kabiyak. Grabe nangyari dito.
Meron na. Dami namin pinagdaanan dyan sa San Rojas. Putang ina.
Ito na yung ating bagong crankshaft pulley, guys. And then ito yung drive belt niya. Ngayon, papaandarin muna kuya. Mamaya. Okay, paandarin mo dun, Kepler. Para makita natin kung okay na yung ikot niya. Okay, start mo. Okay na. Suabe na ang ikot niya. Good job, Kuya Ray. <laughs>